Sa gitna ng dapithapon ng daigdig, isang kadiliman ang bumalot sa kalawakan. Ang hangin ay mabigat at ang mundo ay tila huminto sa paghinga. Ang bawat puso ay nababalot ng takot at pangungulila. Sa sandaling iyon, ang krus ay itinataas at ang langit ay nanahimik. Ang katahimikan ay mas malalim kaysa sa anumang karaniwang gabi at bawat nilalang sa lupa ay naharap sa hiwaga ng trahedya at kabanalan. Ellen White ay nagsulat sa Ang Hinahangad ng Lahat ng Bansa. Sa sandaling iyon, tila ang lahat ng kalangitan ay nanahimik at ang katahimikan ay higit na mabigat kaysa sa alinmang kadiliman ng gabi. Ang kanyang mga salita ay hindi simpleng paglalarawan, ito ay pagtanaw sa pinakamadilim na sandali ng kasaysayan ng sangkatauhan. Ang lahat ng galak at liwanag na kilala ng mundo ay tila napawi at tanging ang pasakit ng Kalbaryo ang nanatiling malinaw. Ang mundo, abala sa sariling ambisyon at kayamanan, ay hindi nakakita ng dakilang pangyayaring ito. Siya ay nagdala ng kasamaan ng sanlibutan sa kanya, inihayag ni Ellen White sa Ang Dakilang Labanan. Ang bawat sugat sa katawan ni Kristo ay salamin ng ating mga kasalanan. Ngunit higit pa rito, ito ay paalala na ang langit sa oras na iyon ay nagdala ng isang tahimik na paghatol. Habang tumataas ang krus, naramdaman ang bigat ng sangkatauhan. Ang katahimikan ng langit ay hindi lamang kawalan ng tunog, kundi isang malalim na paggunita. Ang kasalanan ay nagdudulot ng paghihiwalay, ngunit sa parehong sandali, ang awa ay naghihintay. Ellen White ay nagpahayag sa mga patotoo para sa simbahan. Ang dakilang pag-ibig ng Diyos ay makikita sa kanyang pagtitiis, habang ang kamatayan ay dumadapo sa kanyang anak. Ang bawat mata na tumingin sa krus ay hindi lamang nakita ang hirap, kundi ang walang hanggang pag-ibig na nagtataglay ng pag-asa. Sa kabila ng kadiliman, may liwanag na hindi matitinag, isang liwanag na darating sa oras ng pag-asa. Ngunit sa sandaling iyon, ang lahat ay nanatiling tahimik. Ang mundo ay patuloy na nagmamasid, ngunit hindi nakakaunawa. Siya ay nagdala ng lahat ng pasanin sa kanya at ang mundo ay nagpatuloy sa pagiging bulag, isinulat ni Ellen White sa Ang Dakilang Labanan. Ang katahimikan ng langit ay sumasalamin sa lalim ng kasalanan at sa taas ng pag-ibig ng Diyos na parehong nagtatagpo sa gitna ng krus. Matapos itaas ang krus, ang mundo ay lumubog sa isang katahimikan na mas mabigat kaysa sa karaniwang gabi. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may nag-aalimpuyong galit. Ang tao, bulag sa kahulugan ng sakripisyo, ay patuloy sa kanyang sariling makasariling daan.
Ang krus ay tanda ng kabutihan at katarungan, ngunit sa mata ng sangkatauhan, ito ay nagbunsod ng takot at galit. Ellen White ay nagsabi sa Ang Dakilang Labanan, sa oras ng kanyang pagpapakasakit, ang galit ng sangkatauhan ay umusbong laban sa kanya, ngunit sa kanyang katahimikan ay nakatanim ang walang hanggang pag-ibig. Ang krus ay hindi lamang simbolo ng kamatayan, kundi ng pakikibaka sa pagitan ng kabanalan at kasamaan. Ang bawat sulyap sa kanyang mga sugat ay sumasalamin sa pagkabulag ng mundo sa banal na liwanag. Ang Jerusalem noon ay puno ng takot at pangamba. Ang mga tao ay humagulgol, ngunit ang kanilang pag-unawa ay mababaw at panandalian. Ellen White ay nagpahayag sa O Hinahangad ng Lahat ng Bansa, ang dakilang pagdurusa ni Kristo ay hindi nauunawaan ng marami. Sila ay patuloy sa kanilang bulag na pamumuhay. Hindi nakikita ang dakilang pag-ibig na nagliligtas. Ang katahimikan ng langit ay kumakatawan sa paghihintay ng Diyos sa puso ng sangkatauhan. Isang tawag sa pagbabalik loob na kadalasan ay hindi naririnig. Sa bawat patak ng dugo na bumabagsak sa lupa, ang kasalanan ay nahahayag, ngunit kasabay nito, ang awa ay tila dumadaloy sa bawat sugat. Ang bawat kirot at pasakit ay dalangin ng kaligtasan para sa sangkatauhan, isinulat ni Ellen White sa Mga Patotoo para sa Simbahan. Sa gitna ng galit ng tao, may tahimik na pag-ibig na nagbabantay, naghihintay na magbukas ang mga puso sa liwanag. Ang kadiliman ay malalim, ngunit ang pangitain ay malinaw. Ang mundo ay maaaring bulag ngayon, ngunit ang pag-ibig at katarungan ay hindi mawawala. Ang krus ay nakatayo bilang paalala, hindi lamang ng kasalanan, kundi ng pag-asa. Sa kabila ng kawalan ng pang-unawa, ang Diyos ay nanatiling tapat at ang kanyang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa sa ingay ng kasamaan. Sa ilalim ng araw na sumisilip sa langit, ang krus ay nananatiling sentro ng lahat. Ang bawat hibla ng laman ni Kristo ay nagdanas ng kirot na hindi kayang sukatin ng isip ng tao. Ang sakit ay hindi lamang pisikal, kundi espiritual. Ang kabuuan ng kasamaan ng sangkatauhan ay bumagsak sa kanya. Ellen White ay naglahad sa O Hinahangad ng Lahat ng Bansa. Ang kanyang pagdurusa ay higit pa sa ating pag-unawa. Bawat kirot ng kanyang katawan ay para sa ating kaligtasan. Hindi sapat ang simpleng pagtanaw sa kanyang sugat upang maunawaan ang lalim ng pag-ibig na nagdala sa kanyang sakripisyo. Ang bawat patak ng dugo ay sumasalamin sa kasalanan ng sangkatauhan at bawat hinaing ay bulong ng awa para sa mga naliligaw. Ang katahimikan ng langit ay tila bumabalot sa kanyang bawat galaw. Ellen White ay nagpahayag sa Ang Dakilang Labanan. Habang siya ay nagdurusa, ang langit ay nanatiling tahimik at ang katahimikan na iyon ay higit na mabigat kaysa sa alinmang tunog ng kasamaan. Ang sakit ni Kristo ay wagas, hindi lamang bilang parusa sa kasalanan, kundi bilang tagapagligtas ng bawat kaluluwa. Ang galit ng mundo ay hindi nakapagpahina sa kanyang pagtitiis. Sa halip, ang kanyang tiwala sa Ama ay nagbigay ng lakas na lampas sa ating pag-unawa. Sa bawat sandali, ang kanyang espiritu ay nagdurusa sa pagkapuot ng kasalanan. Siya ay nagdala sa kanya ng lahat ng ating pagkakasala at sa kanyang dibdib ay bumigat ang pasanin ng buong sangkatauhan. Isinulat ni Ellen White sa mga patotoo para sa simbahan. Ang Kalbaryo ay hindi lamang eksena ng kamatayan, kundi ng walang hanggang pag-ibig. Ang mga mata ng tao ay maaaring bulag sa kahalagahan nito, ngunit ang langit ay nakamasid, tahimik, ngunit puspos ng damdaming banal. Ang bawat kirot at pagluha ay paalala, ang kasalanan ay mabigat at ang kaligtasan ay may halaga. Ngunit sa kabila ng lahat, may pag-asa. Ang krus ay patuloy na nakataas at sa ilalim ng uh, kadiliman, ang pag-ibig ng Diyos ay mas maliwanag kaysa sa anumang liwanag ng mundo. Ang pagdurusa ni Kristo ay nagbubukas ng pintuan ng awa at nagbibigay daan sa muling pagkabuhay ng kaluluwa. Sa bawat patak ng dugo na bumabagsak mula sa katawan ni Kristo, ang langit ay tila yumuyuko sa bigat ng kalungkutan. Ang mga ulap ay nagdilim at ang hangin ay nagdala ng malungkot na awit ng pagdurusa. Ang lupa ay nanginginig, tila nakikibahagi sa paghihinagpis ng dakilang sakripisyo. Ellen White ay nagsabi sa Ang Dakilang Labanan, ang daigdig ay tumigil sa pag-ikot at ang mga anghel ay nanatiling tahimik sa kanilang pagkabigla sa malaking pagdurusa ng Anak ng Diyos. Ang bawat nilalang mula sa tao hanggang sa pinakamataas na nilalang sa langit ay nakaramdam ng bigat ng sandaling iyon. Ang krus ay hindi lamang simbolo ng kamatayan. Ito ay sentro ng walang hanggang pag-ibig at pagdurusa na tinamo para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ang tao, abala sa sariling kasamaan, ay halos hindi nakakaunawa. Ang sangkatauhan ay bulag sa kahalagahan ng pagdurusa ni Kristo at marami ang nagpapatuloy sa kanilang buhay na walang pakundangan, isinulat ni Ellen White sa O Hinahangad ng Lahat ng Bansa.
Ngunit sa ilalim ng kanilang kamangmangan, ang langit ay nanonood, bawat anghel ay nag-aalala at nananalangin sa katahimikan ng kalawakan. Ang bawat kirot at hagulgol ni Kristo ay pumupuno sa kalangitan ng damdamin. Ellen White ay naglahad sa mga patotoo para sa simbahan. Ang walang hanggang pag-ibig ay nahayag sa kanyang pagtitiis. Bawat kirot ay dalangin para sa kaligtasan ng mga naliligaw. Sa bawat sandali, ang kabuuan ng kasalanan ay ipinapasa sa kanya, ngunit kasabay nito ay dumadaloy ang awa, tila ilog na hindi mauubos. Sa lupa, ang mga puso ay maaaring hindi nakakaunawa, ngunit sa langit, ang epekto ng sakripisyo ay malinaw. Ang kadiliman ay panandalian, ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng tunog. Ito ay malalim na pagninilay sa kasamaan ng tao at sa kataas-taasang awa ng Diyos. Ang krus ay nanatiling mataas at bawat sandali sa ilalim nito ay nagbubunyag ng lalim ng pagdurusa at pag-ibig. Ang mundo ay patuloy na abala, ngunit ang langit ay nakatuon sa dakilang sakripisyo. Sa gitna ng kadiliman at paghihinagpis, may tahimik na pangako. Ang pag-ibig at awa ng Diyos ay hindi kailanman mawawala. At ang krus ay patuloy na magsasabi ng katotohanan sa bawat mata na handang tumingin. Sa gitna ng kadiliman at paghihirap, ang krus ay nananatiling tanda ng walang hanggang pag-ibig. Ang bawat kirot ni Kristo ay hindi lamang parusa sa kasalanan, kundi tahimik na pagpapahayag ng awa at pag-asa. Ang mundo ay bulag sa kahulugan nito, ngunit ang langit ay nakatuon, bawat anghel ay nakamasid sa dakilang sakripisyo. Ellen White ay nagpahayag sa O Hinahangad ng lahat ng bansa. Sa bawat kirot na tinamo niya, ang pag-ibig ng Diyos ay nahayag ng lubusan. Ang kanyang pagtitiis ay daan upang ang sangkatauhan ay makabalik sa kanya. Ang pagdurusa ay hindi nagtatapos sa Kalbaryo. Ito ay nagiging tulay sa pagitan ng kasalanan at kaligtasan. Ang bawat patak ng dugo ay mensahe ng walang hanggang awa, isang paanyaya sa bawat pusong handang makinig. Sa katahimikan ng langit, ang intersesyon ni Kristo ay patuloy. Ellen White ay nagsabi sa mga patotoo para sa simbahan, si Kristo ay nagbabantay sa bawat kaluluwa at ang kanyang sakripisyo ay nagbibigay lakas sa kanyang awa at katarungan. Ang krus ay hindi lamang simbolo ng kamatayan, kundi ng kapangyarihang magligtas. Sa bawat sandali ng kanyang paghihirap, ang langit ay nakatuon at ang sangkatauhan ay tinatawagan sa katahimikan upang buksan ang puso sa pag-ibig. Ang tao ay maaring patuloy sa sariling kasalanan, ngunit ang awa ay hindi nagtatapos.
Ang dakilang pag-ibig ni Kristo ay hindi nauubos. Sa bawat kirot ay may pag-asa. Isinulat ni Ellen White sa Ang Dakilang Labanan. Ang Kalbaryo ay hindi lamang eksena ng kamatayan. Ito ay sagradong tanawin ng pag-ibig na handang magbukas ng pintuan ng kaligtasan sa bawat tao. Sa bawat sandali, ang mundo ay maaaring hindi nakakaunawa, ngunit ang katotohanan ay malinaw. Ang krus ay nakatayo bilang paalala ng pag-ibig na higit pa sa kamatayan. Ang bawat kirot at paghihirap ni Kristo ay tahimik na nag-aanyaya sa sangkatauhan, bumalik at tanggapin ang biyaya ng Diyos. Ang langit ay tahimik, ngunit puno ng damdamin, at ang bawat puso na nakatuon sa Kanya ay makadarama ng kapangyarihan ng pag-ibig na nagliligtas. Sa gitna ng walang hanggang kirot, ang krus ay naging simbolo ng kapatawaran. Ang bawat sugat at pagdurusa ni Kristo ay nagdala ng kabayaran para sa kasalanan ng sangkatauhan. Ang mundo ay maaaring bulag sa kahulugan nito, ngunit sa mata ng Diyos, bawat paghihirap ay may layuning iligtas ang bawat kaluluwa. Ellen White ay nagsulat sa Ang Dakilang Labanan. Ang kanyang kamatayan ay nagbigay daan sa kapatawaran ng kasalanan. Sa kanyang paghihirap ay makakamtan ng tao ang kaligtasan. Ang krus ay hindi lamang eksena ng parusa, kundi ng kabuuang pagbabayad sa mali, isang walang hanggang kaloob ng pag-ibig at awa. Ang bawat patak ng dugo ay paalala, ang kasalanan ay mabigat, ngunit ang awa ng Diyos ay higit sa lahat. Ang katahimikan ng langit sa sandaling iyon ay puno ng damdaming banal. Ellen White ay nagpahayag sa mga patotoo para sa simbahan. Si Kristo ay nagdala sa kanya ng lahat ng ating kasalanan at sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, ang sangkatauhan ay maaaring makabalik sa Diyos. Ang bawat kirot niya ay nag-aanyaya sa tao na tanggapin ang biyaya ng Diyos at bumalik sa tamang landas. Sa lupa, maraming puso ang hindi nakakaunawa, ngunit ang Espiritu ay patuloy na nagtuturo ng katotohanan. Ellen White ay nagsabi sa O Hinahangad ng Lahat ng Bansa. Sa kanyang pagdurusa, ipinakita niya ang lalim ng pag-ibig na handang magpatawad sa lahat ng lumalapit sa kanya. Ang krus ay paalala ng sakripisyo, ng kapatawaran at ng walang hanggang awa, isang daan na humahantong sa muling pagkabuhay ng kaluluwa. Ang bawat sugat at kirot ni Kristo ay tahimik na nagbubukas ng pinto para sa sangkatauhan. Tanggapin ang kabayaran niya at makakaranas ng kaligtasan. Ang katahimikan ng langit ay hindi kawalan ng damdamin. Ito ay matinding pagmumuni-muni sa kabuuan ng kasalanan at sa lalim ng pag-ibig ng Diyos. Sa gitna ng kadiliman, ang krus ay nakatayo bilang patunay. Ang awa at kapatawaran ay mas malakas kaysa sa kamatayan. Habang ang krus ay nakatayo sa Calvary, ang mundo ay halos hindi nakakaunawa. Ang mga mata ng tao ay abala sa pansamantalang mga bagay, kayamanan, kapangyarihan at pansariling layunin. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, ang langit ay nakamasid, bawat anghel ay nagbabantay sa dakilang sakripisyo. Ellen White ay nagsabi sa Ang Dakilang Labanan, ang sangkatauhan ay patuloy sa kanilang bulag na buhay. Hindi nakikita ang dakilang pag-ibig na ipinakita sa krus. Ang krus ay hindi lamang simbolo ng kamatayan. Ito ay sagradong paalala ng pag-ibig at pag-aalaga ng Diyos sa bawat nilalang. Sa bawat sugat ni Kristo, may tahimik na tawag sa puso ng tao, bumangon at kilalanin ang dakilang sakripisyo. Ang kirot ng krus ay sumasalamin hindi lamang sa e pisikal na pasakit, kundi sa espiritual na pagkakahiwalay ng tao sa Diyos. Ellen White ay naglahad sa mga patotoo para sa simbahan. Sa kanyang pagkamatay, ipinakita niya ang lalim ng awa at pag-ibig na nagbibigay daan sa sangkatauhan upang makabalik sa Ama. Ang bawat patak ng dugo ay paanyaya sa bawat pusong handang makita ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang mundo ay patuloy na abala sa sarili nitong kadiliman, ngunit ang langit ay nananatiling nakatuon. Ellen White ay nagpahayag sa o hinahangad ng lahat ng bansa, ang mga mata ng Diyos ay nakatuon sa bawat kaluluwa at ang kanyang awa ay hindi nauubos. Kahit sa kawalan ng pang-unawa ng tao, ang intersesyon ni Kristo ay nagpapatuloy, tahimik ngunit makapangyarihan. Sa bawat sandali, ang krus ay patunay, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi matitinag. Ang katahimikan ng langit ay hindi kawalan ng damdamin. Ito ay isang matinding paalala sa tao na ang kanilang mga mata ay maaring bulag, ngunit ang mga mata ng langit ay nakikita ang lahat. Ang Kalbaryo ay hindi lamang alaala ng kamatayan. Ito ay liwanag para sa mga naliligaw at pag-asa para sa mga naghahanap. Ang bawat sugat at paghihirap ni Kristo ay tahimik na tumatawag sa sangkatauhan. Buksan ang mga mata at tingnan ang dakilang pag-ibig na nakatayo sa krus. Sa ilalim ng kadiliman, may liwanag na nananatiling matatag, at ang katahimikan ng langit ay sumasalamin sa walang hanggang awa ng Diyos. Sa ilalim ng bigat ng Kalbaryo, ang mundo ay nanatiling tahimik, ngunit ang langit ay puno ng malalim na damdamin. Ang krus ay hindi lamang simbolo ng kamatayan ni Kristo, kundi simbolo ng dakilang paghuhukom at pag-asa para sa sangkatauhan. Sa bawat patak ng dugo, may pahiwatig ng katarungan at awa. Ellen White ay nagsulat sa Ang Dakilang Labanan. Ang katahimikan ng langit ay tanda ng kanyang katarungan at awa na naghihintay sa bawat kaluluwa upang tumanggap ng pag-ibig at kaligtasan. Ang mundo ay maaaring abala sa pansamantalang bagay, ngunit sa katahimikan, ang Diyos ay tumatanaw sa bawat puso, nag-aalok ng pagkakataon na buksan ang sarili sa kapatawaran. Ang krus ay nagbubunyag ng kahalagahan ng kasalanan at ang bigat ng paghuhukom. Ellen White ay nagpahayag sa mga patotoo para sa simbahan. Sa bawat ungkirot ni Kristo, ipinapakita ang kabuuan ng kasalanan at ang walang hanggang pag-ibig na nagtataglay ng kaligtasan. Ang katahimikan ng langit ay hindi pagkawalang malasakit, kundi malalim na pagmumuni-muni sa katarungan at awa. Sa gitna ng kadiliman, may liwanag ng pag-asa. Ang pagdurusa ng anak ng Diyos ay nagbibigay daan sa tao upang makita ang liwanag at bumalik sa Ama. Isinulat ni Ellen White sa O Hinahangad ng Lahat ng Bansa. Ang bawat sugat ay mensahe ng awa at bawat hagulgol ay paanyaya sa sangkatauhan. Tanggapin ang kaligtasan at iwanan ang kadiliman. Ang krus ay paalala ng pinakamatinding katotohanan. Ang kasalanan ay mabigat, ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay mas malakas. Ang katahimikan ng langit ay hindi lamang pahinga, kundi isang tahimik na paanyaya. Ang bawat kaluluwa ay maaaring tumingin, maunawaan, at tanggapin ang dakilang biyaya. Ang krus ay patuloy na nakataas at ang mundo ay pinapaalalahanan. May paghuhukom, ngunit may pag-asa para sa lahat ng handang makinig. Sa huling sandali ng Kalbaryo, habang ang krus ay nakatayo at ang mundo ay nananatiling tahimik, ang dakilang pag-ibig ng Diyos ay ganap na nahayag. Ang lahat ng kirot, bawat patak ng dugo ay nagbukas ng daan para sa walang hanggang kaligtasan ng sangkatauhan. Ang kadiliman ay naroroon, ngunit ang liwanag ay unti-unting sumisilip sa gitna ng uh, pangungulila. Ellen White ay nagsulat sa Ang Dakilang Labanan, ang kamatayan ni Kristo ay nagbibigay daan sa kaligtasan ng bawat kaluluwa na nananalig sa Kanya. Ang krus ay hindi lamang simbolo ng kamatayan, ito ay sentro ng pag-asa, tagapagligtas ng lahat ng naliligaw. Ang bawat sugat ni Kristo ay pahiwatig ng awa, bawat kirot ay mensahe ng walang hanggang pag-ibig. Sa katahimikan ng langit, ang intersesyon ni Kristo ay nagpapatuloy. Ellen White ay naglahad sa mga patotoo para sa simbahan. Siya ay nagbabantay sa bawat kaluluwa at ang kanyang sakripisyo ay daan upang ang sangkatauhan ay makabalik sa Ama. Kahit na maraming puso ang nananatiling bulag, ang kanyang pag-ibig ay hindi nauubos at ang krus ay patuloy na nagliliwanag bilang paanyaya sa lahat na makabalik sa Diyos. Ang kadiliman ng mundo ay panandalian, ang kapangyarihan ng Diyos ay walang hanggan. Ellen White ay nagsabi, sa o hinahangad ng lahat ng bansa. Ang pagdurusa ng anak ng Diyos ay nagpapakita ng dakilang awa at nagbibigay pag-asa sa lahat ng humihingi ng kaligtasan. Sa bawat mata na tumingin, sa bawat puso na nakinig, ang krus ay naging simbolo ng muling pagkabuhay, kapatawaran at walang hanggang pag-ibig. Ang huling sandali ng Kalbaryo ay paalala, ang kasalanan ay mabigat, ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay mas malakas. Ang katahimikan ng langit ay nagtatapos sa liwanag ng pag-asa. Ang krus ay nakatayo bilang patunay na kahit sa pinakamadilim na oras, ang pag-ibig, awa at kaligtasan ay magwawagi. Ang mundo ay maaaring bulag, ngunit ang Diyos ay nananatiling tapat. Ang krus ay bukas na paanyaya sa bawat kaluluwa, tanggapin ang kanyang biyaya at mamuhay sa liwanag ng walang hanggang pag-ibig.